Kwentong Pinoy.
Ang alamat ng Sampaguita. Sa isang tahimik na baryo, maraming bulaklak ang namumukadkad. Ngunit wala pang nakakita ng bulaklak na sampaguita. Dito nakatira si Liway, isang mabait na dalaga, at si Tomas, isang masipag na binata. Mahilig silang magtanim ng halaman at mag-alaga ng mga hayop. Lagi silang magkasama. Ang kanilang pagkakaibigan ay kilala sa buong baryo. Laging masaya at puno ng kwento ang kanilang araw. Ngunit isang araw, may dumating na balita. Kailangan ni Tomas umalis para tumulong sa kabilang bayan. Bago siya umalis, nagkaharap sila sa ilalim ng puno. Tahimik na nagpaalam si Tomas, iniwan niya kay Liway ang isang pangakong puno ng pag-asa. Ngumiti si Liway habang pinanghahawakan ang pangako nilang dalawa sa ilalim ng papalubog na araw. Umalis si Tomas, dala ang kanyang pangako. Naiwan si Liway, puno ng pag-asa at pagmamahal. Araw-araw, bumabalik si Liway sa puno upang maghintay. Lumipas ang mga linggo, ngunit hindi bumabalik si Tomas. Ang mga kaibigan niya at mga tao sa baryo ay nag-aalala. Sinabihan siyang baka hindi na bumalik si Tomas. Ngunit matatag ang puso ni Liway. Naniniwala siyang babalik ito. Lumipas ang maraming buwan. Unti-unting nanghina si Liway sa paghihintay. Sa katahimikan ng gabi, pumikit si Liway sa ilalim ng puno, patuloy na umaasang tutuparin ni Tomas ang kanyang pangako. Sa huling pagkakataon, mahina niyang binigkas ang pangalang matagal na niyang hinihintay. Kinabukasan, nagulat ang mga taga-baryo. Nawawala si Liway at hindi nila ito mahanap. Ngunit sa damuhan sa likod ng puno, may tumubong maliit na puting bulaklak.
Napansin ng lahat ang kakaibang halaman. Ang bulaklak ay mabango, kasing bango ng pangako. Tinawag nila itong sampaguita mula sa salitang sumpa kita. Pangakong hindi malilimutan. At mula noon, naging simbolo ito ng dalisay na pag-ibig at pangako. Lumipas ang panahon, tinuruan ng mga matatanda ang mga bata ng alamat ng sampaguita. Ang tunay na pangako ay hindi nasusukat sa oras, kundi sa katapatan. Ang mga bata ay nagtanim ng sampaguita sa kanilang bakuran. At habang ito'y lumalago, naalala nila ang aral ng alamat. Ang mabangong bulaklak ay naging tanda ng pagmamahalan at pag-asa. Hanggang ngayon, tuwing inaamoy ang sampaguita, naaalala ng lahat si Liway at ang kanyang pangako. Sa bawat hardin, ito'y paalala ng katapatan at pag-ibig. At sa bawat puso ng bata, dala-dala nila ang aral ng alamat. Ang sampaguita ay hindi lang bulaklak. Ito'y alaala, pag-asa, at pangako. Kaya't sa tuwing makakita ka ng sampaguita, alalahanin, ang pag-ibig at pangako ay dapat laging totoo. Ang mabuting puso at matapat na pangako ay nagbibigay ng halimuyak ng kabutihan sa buong mundo.
Thank you. Bye.